Hello mga kapapa, so kumusta kayo? So welcome back ulit sa aking channel. So for today's vlog, so gagawa tayo ng meryenda na tofu square. Ayan, so bumili tayo ng tokwa. Ayan. Yung ibang batang tambay dito ay bumili ng kanya-kanyang tokwa para meron din sila. Okay? So bale yung nabili namin tokwa ay 6 na lang. 2, 4, 6. Ay, 7 pala. 7. Gagayat-gayatin ko na to. So sa isang tokwa, so may 4 siyang nagawa. Binabad ko pa para mawala yung ano niya. Yung amoy na parang maasim. Kasi pag hinati pa natin yan, liliit, liliit. Para magkasya yung breadcrumbs. Ayan, nakagayat na natin lahat. So, gagawa na tayo ng sausawan ng tofu square natin. So, meron tayo ditong mayonnaise, Reno, ayan. Tapos, maglalagay tayo ng oyster, tapos ng liquid seasoning. So, nagpabili pa ako ng mayonnaise kasi kukulangin to. Pabili pa ako ng isa. Ayan, maglalagay tayo. Sa kalamansi, pabili pa ako ng kalamansi. Ayan, lagay tayo. Ayan. Sa iba, naglalagay pa sila dito ng mainit na tubig para hindi masyado siya malapot. Ayan. Ayan, oh. Yung nilagay natin ditong ano, tawag dito, Reno, kalahati. Hindi natin nilahat. So ito pa yung isa nating mayo, so i-add na natin. Tapos lalagyan natin siya ng kalamansi.
Ah, yun pala.
Add tayo ng tubig.
Yan, may dala tayo dito yung itlog. Ito, yan, batihin natin. Ano naman? Alin? Ito yung breadcrumbs natin. Lalat na natin ito. Tapos, lagyan natin ng cornstarch. Nalagyan ko pala noon. Ayan. Lagyan muna natin lahat ng cornstarch para mabilis. Stop mo muna, Win. Ay, wait. Ayan, nagawa na natin yung tofu. Ayan. Nagayat-gayat na natin siya. Tapos nilagyan na natin siya ng paprika. Tapos ito na yung egg natin. Saka breadcrumbs. First batch muna tayo. Ayan. Coated muna natin siya sa itlog. Tapos bago sa breadcrumbs. Ayan. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan. Ang ganda niya. Meron na tayong tofu square. Wow, ang ganda. Wow.
Ayan siya. Ay ko natikman kasi ang init nito. Ito try natin kung masarap nga ba ito siya o hindi. So, try natin. Titikman na natin siya. Idip natin isa. Ito. Sarap na ano. Yan, ito yung ating tofu square. Luto na siya. Ayan. Ayan, luto na yung ating tofu square. Ayan. Yung iba walang ano, breadcrumbs, gawa ng naubos. Naubusan kami ng breadcrumbs. Kakain na kami. Merienda. Ayan, so naluto na yung aming ano, yung tofu square. So magmemerienda na kami. Atak na. Ay na. Uy, Kyle, kumain ka dyan. Ano? Dito kayo. Basta yung ano. Bilangin yung ano. Basta kayo wait 10.
Yan ang hindi.
Ay, tiglima kayo ni Kerwin.
Kami?
Ay, ano lang.
20 na nakakain ko.
Lima lang.
Tiglima kayo.
Sa'yo, sir. Sir, sa akin, sir, sa akin. Sir, sir. Hindi, sir, na lang. Ano?
Ano pa yun?
Sir, sir, sir.
Ano?
Hindi naman pala naulan yun.
Ano, lilipat na ba?
Dito ka na. O, huwag tutulo ah. Dito ka sa likod.
Wala na.
Dito kayo. Muti. Ay, sige, Lot. Kilo tayo kumuha.
Ay, makuha.
Dito, dito.
Pangatlo. Para sa ko ba yan, kuya?
Ay, pangalawa pa lang tawid ha.
Para
Dito kayo, Lot, sa likod. Tawarin niyo ng kamay niyo, oh.
Ay, ikaw, borlolo, ito mo.
Pangalawa. Pangalawa pa lang.
Pangalawa pa daw eh.
Pangalawa lang po.
Pangalawa pa lang ito. Nawin.
Dupang? Pangatlo.
Paglilima lang tayo ito.
Ano nga?
Oo nga. Porket ano yung nagastos ko.
Ano nga eh?
Kilot.
1,000 nga ang bag ko dito.
Ako nga eh.
Gano'n ba?
Tawag kayo dun, ah. Kayo, kayo.
Ang bato mo. Ah. Okay. Nga muna.
Sino nang tutulo dyan, ha?
Ito,
Ay, yung mesa, may mga tulo-tulo na.
Pang-apat. Pangatlo.
Pangatlo.
Ayo.
Natin ka na.
Sarap na.
Ang sarap na solid. Pang-apat eh.
Naya mo na.
Kape daw. May kape naman talaga ito eh.
Tofu, halika dito. Halika dito.
Salamat sa panonood.
Pati mo egg.
Sud, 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 sud.
Ah, naririnig. Konti lang.
Tama.
Pag-apir pa naman.
Diba? Bumalik ka na doon.
Bilisan mo, pang-apat. Para sa luto. Huwag pa ilang yan.
Kuha na, nahihiya pa eh.
Kumuha ka na. Kumuha na, hindi mo kunin lahat.
Oh, huwag niyo kunin yan.
<laughs> Tab, tab.
Pang-apat.
Ah.
Binibigyan ni PapaJe, kukuhain lahat.
Ano na?
Ha?
Oh.
Pangalawa ko pa lang naman. Isa ka pa eh.
Angat mo nga yan.
Sa
Tinggal ka.
Kimote nga tatlo.
inyo na yan. Wala pa.
Kaya huwag niyo. Ako, din.
Okay dito. Solid dyan ha.
Ay, mati, dulo mo.
Pangilan mo na yan, Tom. Pangilan mo na yan. Ata.
Pap.
Sabaw.
Kuha ka ng isa.
Ito kayo masabaw.
Kuha ka ng isa. Wait, kuhain mo na lahat.
Ako.
Sabay ibulo ko yan.
Huwag ka nang sabihin.
Gumugugat ha. Babasagin mo pa, babasagin pa.
Dalawa pa isa. Kasi hindi mo
Sexy nga sila.
Maasim-asim na. Ito naman sila. Three. Kaya mo yan.
Kapag hindi na ubos yung sausawan, bumili ka na ng tokwa. Espresso mo. Ayaw, pwede pa yan.
Ah.
Kaso wala na kila daddy.
Oh. Pati dyan ka natin, daday. Ano sabi ba? Crossing.
Silangan meron ba?
Ha?
Silangan.
Sarap. Ano, sabi mo din, ang pabili. Ano na, ito.
Na?
Kuha meron din. Yapo yata yun. Gusto ko ramen.
Gusto ko namin. Kumuha ng paluto ka kay mama mo.
Dalawa.
Hindi nabitin yung ano, yung sausawan. Kumuha ng dalawa doon, paluto mo si mama mo.
Sarap.
Kinakain pa ako nila.
Sarap. Kumain nga ako eh.
Hindi masyado. May sausawan pa ulit ah.
Dalawa yun.
Ang sarap. Tatlo. Tatlo.
Bitin na.
Kumain ako dito kanina.
Yan.
Hindi ko pa kumain na.
Tipid-tipid lang.
Konti talaga pag dinadala ako. Dapat nga sana bibili ko.
Wala na yan.
Dapat para marami yung sana. Dapat lang yun. Sabi nga dalawa na.